Yeah, mga kaisan, magandang umaga po. Kami po muna ay liligo at kakain sa ilog. Re-relax-relax po muna. At isang linggong, sabi ko nga sa inyo, isang linggong puro trabaho. Ano po muna kami? Liligo muna sa bukal. Bukal po muna. Ito. Kain tanghalian. Kain po. Alam mo. Ah, grabe na ako. Ano?
Sabi.
Mababa pa yung ahon yun. Yan. Ito. Bundok. Ito, ito. Ahon-ahon na, no?
Oh, dali ka. Ito, kamamba oh. Yan. Ito ay tumutubo lang sa ating lugar. Rare po ito. Ito. Ito po yung napakaraming napapagaling na ano na sakit. Nakapanlahok din po yan, panlahok. Yeah, mga kaisan, dito po kami sa Mount Banahaw po. Mag-re-relax po muna. Isang linggong trabaho ano. Papakita ko sa kanila mga kaisan. Mga kaisan, papakita ko sa inyo yung singaw ng Mount Banahaw na bukal na malaki. Kaya lang ang tubig po din eh ay uuklot ng inyong yan pagkalamig para pong nasa ano. Nasa hindi naman siya sa freezer, parang sa chiller. Kasi first time mo bote dito. Yan si Yuan po. First time po ni Yuan. Anong gano'ng kalamig ito eh?
Malamig kuya, parang may yelo.
Parang may yelo ano. Yan, yung mga barkada ko dati, pag mga napunta dito, dito ko dinadala. Ano ito eh? Ito po ay bukal na galing mismo sa Mount Banahaw po. Ayan o. Ito. Lahat, bawal po magtapon ng plastic dito. Lahat po ng plastic na dala namin, dadalhin namin uli pa baba. Nasa bundok po tayo. Pag pagod na pagod ako mga kainsan, gusto kong magbabad, gusto kong maligo, mag-relax, dito po ako pupunta. Minsan nung katipang ko si Mrs., kami pumupunta dito, kami dalawa lang. Ay wala akong makasama at sina Utoy ay malamig daw, ayaw. Ay ako naman eh, gusto ko pag minsan, pag linggo, hindi ko na nai-video. Gusto ko po ba marirelax ang katawan ko? Gusto ko talagang bumabad sa malamig na malamig na tubig. Kagaya dito na lang, dito. Ayan. Pwede pong inumin yan, mga kaisan. Baka sabihin ni kaisan, baka yun eh, may ano, may tawag doon, madumi, malinis po yan. Ayan o, taho ito eh. Ah, relax, relax muna tayo. Woo!
Ah. Oh, pagkalamig, Diyos ko po. Mamaya, kakain muna tayo. Kakain po muna. Ang lamig, mamaya. Bababad tayo mamaya, kakain po muna kami. Yan, hello kay Jaynad TV. Taga dito yun eh. Hindi ko lang nakita sa kanilang bahay kanina. Yan, mapapanood niyo ito. Jaynad nga ba? Hindi ko alam kung... Yan, kakain po muna kami. Yan, mga kainsan, kakain po. Ay, diretso ligo na po mamaya. Ari po ay longganisang, Lucban, pansit habhab, tsaka turon. Relax po muna. Ah, isang linggong pagod na pagod ay. Sarap. Lalim po bukal. Napakalamig. Napakayaman po ng ano, ng bayan po ng Tayabas sa tubig. Ang lamig. Mamaya, mamaya po tayo lulublob. Na, si Yuan to eh. Bawal po magdala ng plastic din eh, bawal. Turon.
Woo! Ah! Pagkakalamig, mga kainsan eh. Sus Maria Joseph. Aba, ay tumisting kayo din eh. Dadalhin ko kayo din eh. Pagkakalamig eh. Woo! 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 Super! Super lamig, pero masarap. Masarap sa katawan. Relax, relaxing mga kainsan, relax. Walang kakemikemikal, walang halong natural, walang chemical mga kaisan, walang halong natural. Kahit di na ako tumira mga kaisan, ayos na. Masaya na ako din eh mga kaisan. Aba. Ah. Woo. Panalo. Mga kaisan, wala dito linta. Hindi mabubuhay din ang linta. Ang lamig ay. Matutuwid. Sa mga nagtatanong kung may linta, wala po. Ay, pwede na ulit magtrabaho. Nakapag-relax na mga kaisan. Simula Lunes, banatan na naman. Ah. Woo. Woo. Ah. Ah, nakaka-relax. Ah. Woo. Para akong baboy na lechon din eh. Ano? Hindi naman ano. Gusto ko lang mag muni-muni mga kaisan. Gusto ko lang mag-relax. Pagod eh, isang linggong pagod. Aba, tanggal ang pagod. Parang minamassage. Ito ay yan, ulitin ko mga kaisan, ito po ay bukal po mismo. Galing singaw po ng Mount Banahaw, singaw. Oh. Singaw po. Talagang aba, napakaswerte, panalo. Sa isang linggo uli mga kaisan, ay minsan tayo napunta dito, hindi ko na nai-video. Kaya yan, family day po kami ngayon mamaya. Hindi ko po kasama yung aking mag-iina. At ayaw po lumigo din, sobrang lamig po. Pag mainit ang panahon, ngayon po medyo makulimlim, ay sasama po yun pag maganda-ganda ang panahon.
Ano kaya ito, pinaglibingan ito? Yan, mga nakita namin lang ni Utoy, mga kainsan. O sambahan ng araw. Utoy. Ha? Awan nga eh. Mga kainsan, krus oh. Alin nga ba yun nakita ko sa amin nung minsan, nakakita ko sa gubat ng ganito. Hindi po namin nakuha na ng camera. Pero ito nagpapakuha siya oh. Merong ayaw. Nag ano po, nalulubat agad ng camera tapos eh may kayamanan sa loob yan. Yun, doon tayo galing. Oh, may taklob na. Banahaw po. Nakita ko ito, nasa ano ay, nasa 400 sa online, pagkakamahal. Samantalang dito tinatabas lang namin po eh. Ba, pagkakamahal-mahal eh. Maganda nga naman ang bulaklak. Samantalang dito po yung lahat ng niyugan ay may ganyan. Ganda ng tubig oh.